At mayroon tong ano, paminta, yan o. Yung paminta, uh, Skyflakes, itlog, sardinas, sibuyas, uh, bawang, magic sarap. Yung mga idol, ay siyempre, kailangan natin ng pan. Mamaya, kailangan natin ng mantika. O mga idol, oh. Ito yung mantika na gagamitin ko. Yan. Ang unang gagawin natin ay itong Skyflakes. Ay gagawin natin dito mga idol ay durog-durugin muna natin. Para, siyempre gagamitin pang durog itong sardinas na rin. Yan. Ihalo. Ayan. Dito, itong dinorog mga idol. Ilalagay natin dito. Itlog yan. Ilagay natin itong sardinas. Oh. Ilalagay sa sabaw para meron siyang lasang ano. Atiin ko lang kasi yung kalahati mga idol, papakita. Oh, kalahati lang na magic sarap. Ito ay platit. Ito yan. Yan mga idol ha. Ay, iwai-iwai natin ng pinong-pino. Huwag lang natin ng ano, ng maliliit mga idol. Ganyan lang. Ah, para hindi lagi na lang pure na sardinas, idol. Isang sardinas sa kajiwa, pares lang yan ang kasawa. Na one. Ginawa natin, gawa. Okay na to. Ilagay na natin dyan. Ang next na gagawin natin mga idol, magmikos-mikos na tayo mga idol. Imikos-mikos na natin to ah, para magmix-mix na yung yung rekado niya mga idol. Kaya kaya makikita natin dito kung paano natin gagawin itong ulam na to mga idol. Yan, okay na. Ang kawali. Yan. Ang unang gagawin natin, magpapainit tayo ng kawali. Ka mamaya.
Pinapainit ko pa nga idol yung kawali para bago ilagay yung ano, lulutuin natin na sardinas itlog mga idol. Para hindi siya ano, dumikit. Kailangan natin ipainit dito sa kawali mga idol. Para ganyan ano mga idol ang teknik.
Ito ang ginawa kong ano, itong minikos ko. Yan. Yan. Ganyan mga idol, oh. Tingnan nyo ah. Oh. Yan mga idol, oh. Yan lang. Oh, sobrang sarap to. Super ang sarap nito, super. Yan. Para nahirapan ako, imikos-mikos ko na lang, mas madali. Yan. May Skyflakes, oh. Sky, may Skyflakes, sardinas Skyflakes. Oo.